Hindi pala maganda sa mga anak natin na hindi natin sila inuutusan sa loob ng bahay. Kahit na sa mga simpleng bagay, kagaya ng paghuhugas ng pinggan, paglalaba, pagluluto. Darating ang panahon na mamumuhay sila mag-isa at hindi na tayo kasama. Darating ang panahon na mawawala tayo sa buhay nila. Kaya habang mga bata pa sila, turuan natin sila kahit sa pagluluto, paghuhugas o paglalaba sa mga simpleng bagay lang sa loob ng bahay. Hindi kawawa ang anak mo pag lagi mo siyang inuutusan. Mas kawawa siya kapag lumaki siyang walang alam. Paano na lang kapag lumaki na yan? Kahit sa simpleng pagluluto ng ulam, hindi pa niya alam. Paano siya mabubuhay mag-isa? Sino ang magluluto para sa kanya kapag wala ka na? Hindi naman pwedeng laging ikaw ang sasalo sa mga problema niya. Turuan mo maging independent, kayanin mag-isa. Kasi ako ngayon, sobrang nahihirapan ako sa ulam. Kasi marunong naman ako maglaba, maghugas, kaso hindi ako marunong magluto ng ulam. Kaya sa tuwing kakain ako, lagi akong bumibili. Kung close ang karinderya, wala akong mapagbibilhan, noodles ang kinakain ko. Kasi lumaki ako sa lola ko at hindi ako naturuan kung paano magluto ng ulam. Kahit sa pagpiprito lang, takot pa ako. Alam ko namang hindi pa huli ang lahat para matuto. Pero ngayon, iba-iba na kasi ang priorities. Kung natuto lang sana ako noong bata pa ako, hindi ako mamumroblema sa ngayon. Sa mga bata rin na laging inuutusan ng kanilang mga magulang, huwag na huwag kayong magagalit. Kasi kailangan-kailangan nyo yan pagtanda nyo at magagamit nyo rin. Sobrang dami kong realization ngayon.